Ang liwanag sa bawat pag-iyak, sa bawat pagsubok na ating hinaharap sa buhay, lagi mong tandaan na mayroon kang lakas at tapang na hindi mo namamalayan. Ang bawat pagbagsak ay hindi katapusan ng mundo, kundi simula ng bagong pag-asa at pagkakataon. Sa tuwing nararamdaman mong hindi mo na kaya, tandaan mo ang lahat ng mga pangarap at mga layunin na iyong pinangarap. Ang bawat pagod, hirap at luha ay may dahilan at may saysay. Huwag mong kalimutan ang iyong halaga at ang yaman ng iyong karanasan. Sa bawat pagtanggap mo ng hamon, lumalim ang iyong pang-unawa at lumalakas ang iyong loob. Kaya't sa mga sandaling tila wala ng pag-asa, tandaan mo na ikaw ay may kakayahan na lampasan ang anumang unos. Ang iyak na iyak ay hindi simbolo ng kahinaan, kundi patunay na ikaw ay tao na may damdamin at puso. Patuloy kang lumaban, patuloy kang mangarap, at patuloy kang magtiwala sa sarili. Dahil sa bawat hirap at pagsubok, naroon ang pagkakataon na magbago, lumago at magtagumpay. Hindi mo man makita ngayon ang liwanag sa dulo ng tunnel, tiwala lang. Darating din ang araw na masasabi mong, "Nakaya ko, nagtagumpay ako." Kaya tandaan mo, sa bawat pag-iyak, mayroong liwanag na naghihintay sa dulo ng daan. Huwag kang susuko, dahil ikaw ay may halaga at karapatang maging masaya at matagumpay. Laban lang, dahil sa bawat pag-iyak, mayroong tagumpay na naghihintay sa iyo. Nawa'y makapagdulot ito ng inspirasyon at lakas sa iyo. Mangarap ka ng malaki at patuloy na magtangka, dahil ikaw ay karapat-dapat sa bawat tagumpay na naghihintay sa iyo. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Ang inyong mga likes, shares, at subscriptions ay tunay na nagbibigay sa amin ng lakas at inspirasyon. Maraming salamat sa inyong tiwala at pagmamahal.